Magandang araw po muli, mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Ito po ulit ang inyong lingkod, si Atty. Resty Tubalya Adarayan, na palaging nagpapaalala sa inyo that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Kaya palagi kayong tumutok sa ating YouTube channel para marami kayong makuhang kaalaman. Come on!
Mga kaibigan, pag-usapan natin ngayon ang sharing of properties for common law spouses with impediment. Ang ibig sabihin nito, yung paghahatian ng mag-asawa na nagsasama na hindi naman kasal dahil mayroong makakahadlang sa kanilang pagpapakasal, with impediment. Halimbawa dito, mga kaibigan, si lalaki ay mayroon pang naunang kasal, valid and existing marriage. Sila ay nagsasama ng kanyang common law spouse o ng babae, pero hindi sila maaring ikasal dahil mayroon pang valid and existing na kasal si lalaki. So yan ang ibig sabihin ng with impediment. Ngayon, tatalakayin natin paano ang hatian ng kanilang mga ari-arian kung sakasakaling sila ay maghihiwalay o kaya kung ang isa sa kanila ay nawala o namatay. So paano maghahatian sa mga ari-arian na naiwan? According to Article 148 of the Family Code, in cases of cohabitation of common law spouses who suffer from impediment to marriage. So yun na nga, sinabi ko kanina na yung legal impediment, yung makakahadlang sa kanila para sila ay ikasal. Maari din ito yung edad nila, minority, they are not yet of legal age, hindi pa sila tumungtong sa legal na edad, 18 years old. So hindi pa sila maaring ikasal. O kaya mayroon pa silang mga valid and existing previous marriage. So hindi sila maikakasal. According to Article 148 of the Family Code, only properties acquired by both parties through their actual joint contribution of money, property, or industry shall be owned by them in common proportion to their respective contributions. So ang ibig sabihin nito, ang mga ari-arian na kanilang naipundar habang sila ay nagsasama, yun lang yung kanilang paghahatian at wala nang iba pa.
Now, paano ang hatian? Sinasabi sa Article 148 na ang iyong share ay depende sa iyong contribution. Halimbawa, si A at si B ay mag-asawa. Si A na lalaki, siya lang ang nagtatrabaho. So karamihan sa mga property na naipundar ng mag-asawa ay galing sa sweldo, pagtatrabaho ni A. So kung mapapatunayan na ganun nga ang nangyari, karamihan sa mga property ay mapupunta kay A at kaunti lang ang mapupunta kay B, depende sa kanyang naipundar. Kung halimbawa naman, mga kaibigan, walang ebidensya, silang dalawa, si A at B mag-asawa, hindi sila kasal, sila ay parehong may trabaho at hindi malaman kung sino talaga yung may mas malaking kontribusyon sa naipundar ng mga ari-arian ng dalawa. According to our law, it is presumed that their sharing are equal. So hahatiin ang mga ari-arian nila in equal proportion to them. Halimbawa naman, yung isa, yung lalaki, sabihin natin ay mayroon pang kasal na iba. Mayroon siyang valid previous marriage. Kaya nga, nagsama sila pero hindi sila maikasal. So, kanino mapupunta yung share ng lalaki? Ang share ng lalaki o kaya share ng asawa na mayroon pang naunang kasal ay mapupunta yan sa property o mga ari-arian doon sa kanyang valid marriage. Halimbawa, si A at B nagsasama, hindi sila kasal dahil hindi sila maaaring ikasal kasi si A mayroon pang valid previous marriage kay C. So nang mawala itong si A, sabihin natin namatay. So walang ebidensya kung sino sa kanilang dalawa ang may mas maraming kontribusyon doon sa ari-arian nilang dalawa na naipundar. Hahatiin yan equally. At ang share ni A na may kasal mapupunta doon sa property ni A at saka ni C. Yun lamang po, mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Maraming salamat po. Bye-bye.